Walang bagong pondo para sa flood control sa 2026 ayon kay PBBM. Ang detalye ng balita mula kay Kapare Cresilyn Catarong.
Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Na pulis hindi armado.
na hindi maglalaan ang pamahalaan ng bagong pondo para sa mga proyektong flood control sa panukalang pambansang budget para sa 2026.
That will ultimately serve peace, security.
Ngunit nanindigan siyang patuloy na tutugunan ang suliranin sa pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ikalawang bahagi ng ikaapat na episode ng kanyang BBM podcast, binigyang diin ng Pangulo na sapat pa ang 350 bilyong pisong pondong nakalaan na para sa 2025 at ito muna ang dapat lubusang gamitin bago maglaan ng panibagong pondo.
Yung dapat natin lahat ng kaso, ebidensya tayo na matibay. Una. Pangalawa, na kapag sila nakapag-action, dapat magbabalik sila.
Ipinaliwanag ni Pangulong Marcos na ang desisyong ito ay ibinase sa masusing pagsusuri ng panukalang 2026 budget kung saan nakita na hindi pa tapos o nagagastos ang mga proyektong flood control na nasa ilalim ng 2025 appropriations.
We already are seeing na lahat ng flood control project na dapat nilalagay sa 2026 na budget, hindi na siguro kailangan. So there will be no budget for 2026 for flood control. Dahil meron naman 350 billion for 2025 na hindi pa nauubos talaga.
Tiniyak ng Pangulo sa publiko na magpapatuloy ang mga kasalukuyang proyekto. Ngunit binigyang diin niyang kailangang gastusin ng maayos ang pondo, may masusing pagsubaybay sa disenyo, implementasyon at kalidad ng mga proyekto. Muling iginiit ng Pangulo na ang mga kontratista na nagbigay ng may depektibo o mababang kalidad na output ay dapat na itama ang kanilang trabaho sa sarili nilang gastos at hindi mula sa pondo ng taong bayan. Samantala, iginiit ni Pangulong Marcos Jr. na may kapangyarihan ang Senado at Kamara na imbestigahan ang mga questionableng flood control project. Ngunit patuloy pa rin ang isasagawang hiwalay na investigasyon ng ehekutibo. Ito ang tugon ng Pangulo sa tanong kung nararapat bang magsagawa ng investigasyon ng ilang mambabatas kahit na may aligasyon na konektado umano sila sa mga kontratista ng kontrobersyal na proyekto.
We already are seeing na Alam mo, prerogative ng Kongreso yan eh. Kung prerogative ng House of Representatives yan na mag-conduct sila ng investigasyon. At prerogative ng Senado na mag-conduct sila ng investigasyon. So patuloy natin. At kahit papano, pagka may masusing investigasyon, kahit papano meron tayong makukuha din dyan. So baka makatulong din.
Una nang ipinahayag ng Pangulo na magtatatag ang ehekutibo ng isang independent commission na siyang magsisiyasat sa mga irregularidad sa flood control projects. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.
Pagtatayo ng flood control project sa 2026, huwag munang pondohan. Ayon yan sa isang infrastructure development expert. Ang detalye mula kay kapartner Prince Tripoli.
Dahil sa sunod-sunod na kalamidad na tumama sa bansa nitong nagdaang mga buwan na dulot ng pagbaha, hindi lamang dito sa Metro Manila kundi maging sa iba't ibang bahagi ng bansa, naging mainit ang usapin sa flood control projects. Sa katunayan, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ay nadismaya matapos matuklasan na ang ilan sa proyekto nito tulad sa Bulacan ay ghost project o sinabing kumpleto na at nabayaran ng gobyerno ngunit wala namang naitayong infrastruktura. Maging ang Senado at Kamara ay nagsagawa na rin ng kani-kanilang investigasyon upang matukoy ang anomalya sa naturang proyekto. At ngayon, ipinag-utos na rin ni Pangulong Marcos ang pagbuo ng Independent Commission na tututok sa naturang usapin. Bago nito, una na rin sinabi ng Pangulo na walang popondohang flood control project sa 2026 national budget upang maiwasan ang natuklasang anomalya patungkol dito. Bagay na sinang-ayunan ng Transport and Infrastructure Development Expert na si Engineer Rene Santiago.
Itutuloy mo lang para mong binigyan ng buhay yung dating nakaraan, no? Para business as usual. Para mahinto talaga yung cycle, yung kabwatan, tanggalin mo yung kwartang pag-aawayan o paghahati-hatian. Saka na lang reviewin ng tama, ripasuhin. Sa 27 na natin ayusin yung tamang mga proyekto.
Batay sa 2026 National Expenditure Program, aabot sa higit 274 na bilyong piso ang nakalaan sa flood control projects. Sa naturang halaga, higit 2.5 bilyong piso ay nakalaan sa Metropolitan Manila Development Authority at ang natitira ay sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa kabilang banda, hindi naman naniniwala si Santiago sa pahayag ng mag-asawang Curly at Sara Discaya na walang substandard sa kanilang mga ginawang flood control projects. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Lunes, Setyembre 8, sinabi ng Discaya na sinasakripisyo nila ang kanilang kita masunod lamang ang espesipikasyon sa flood control projects.
Opo. Hindi na ako naniniwala doon sa dahilan na yun. Palusot na lang yun kasi paano niya magagawa kung yung gastos niya eh tama, kung tama yung design, eh walang sosobrang ipamimigay.
Samantala, sa usapin naman kung saan isinisisi sa climate change ang mga nararanasang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa, tugon ni Santiago.
Ang pinakamalaking dahilan dyan, yung ating maanomalyang flood control project, no? Partially lang yung tinatawag nating climate change, yung mga aberration na nangyayari. Tulad nung sobra ang lakas ng bagsak ng ulan sa Quezon City nung Sabado, eh yun medyo ma-attribute mo sa climate change na talagang lumampas sa design flood yung nangyaring lakas ng ulan, no? Pero karamihan eh nasa maling proyektong ginagawa, no? Mali na yung proyekto, mali pa yung paggawa. Yun.
Iminungkahi rin ito sa pamahalaan na palawigin ang liabilities ng mga kontratista hanggang sa 5 taon upang masiguro na pulido ang kanilang itatayong mga proyekto gaya ng flood control projects. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent, SMNI News.
DZRD Sonshine Radio.
PDP nanawagan sa Marcos Jr. administration na pauwiin na sa Pilipinas si FPRRD. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapar MJ Mondejar.
Ipinagpaliban ng mga hukom sa International Criminal Court o ICC ang nakatakda sanang confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatakda sana itong gawin sa The Hague sa Setyembre 23 para tukuyin kung may sapat bang basihan para ituloy ang paglilitis laban sa dating Pangulo. Nauna nang hiniling ng kampo ni Duterte na ipagpaliban ang nasabing hearing dahil unfit umano ang dating chief executive na dumalo. Pinayagan naman ng karamihan sa mga hukom ang kahilingan ng depensa at nagbigay ng limited postponement. Sa panayam naman ng overseas Filipino na si Dave Alvin Sarzate sa The Hague kay Duterte Lead Counsel Nicholas Kaufman, kinumpirma nitong patuloy na nanghihina ang dating Pangulo. Ani Kaufman, matagal nang lumalala ang kalusugan ni Duterte kaya hirap itong intindihin ang ebidensya at magbigay ng malinaw na utos sa kanyang mga abogado. Dagdag pa niya, bagamat nananatiling masigla, ramdam daw ang pagtanda ng dating Pangulo at epekto ng pagkakakulong. Hiniling naman ng depensa na payagan na makauwi si Duterte sa Pilipinas upang harapin ang anumang proseso ng may dignidad. Nanawagan din sila ng pantay na pagtrato sa dating Pangulo. Samantala, para sa Partido Demokratiko Pilipino o PDP, kung saan chairman si Duterte, dapat nang makauwi sa Pilipinas ang dating presidente. Sa opisyal na pahayag na ipinadala sa SMNI News, nanawagan si PDP Vice Chair Alfonso Cusi sa Administrasyong Marcos Jr. na pagbigyan ng hiling na pauwiin si Duterte. Giit ni Cusi, hindi ito usapin ng politika kundi usapin ng pagkatao dahil nakataya raw ang buhay at dangal ng isang kapwa Pilipino. Sa ngayon, wala pang tiyak na petsa kung kailan itutuloy ang confirmation of charges hearing ni Duterte sa ICC.
Sir, ngayon pong na-postpone ang confirmation of charges hearing ni FPRRD, ano po ang mangyayari sa mga event na matagal na pong nakaschedule dyan po sa The Hague?
Unfortunately, na-postpone nga po yung confirmation of charges hearing ni PRRD, pero yung mga events po na i-prepare na natin, with respect doon sa months-long effort talaga na paghahanda, will it still continue? But a specific timeline lang po is magfo-focus tayo sa September 22 to 23. Pero yung exhibits natin starting from 15 until the 26 will still be there as well. Because the aim of the exhibits is to actually increase visibility and awareness sa nangyayari kay PRRD. Pero yung events mismo kung saan hopefully marami tayong mga kababayan na mag-join dito sa event na to is 22nd and 23rd na lang po.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Senator Villanueva ay giniit na inosente at sinabit si Romualdez sa flood control issue. Ang detalye mula kay Kapartner Troy Gomez.
Rumesbak si Senador Joel Villanueva matapos siyang idawit sa isang pagdinig ng Kamara sa umano'y anomalya sa flood control project sa Bulacan. Sa kanyang privilege speech, mariin niyang itinanggi ang paratang.
Uulitin ko at parang sirang plaka na po ako, Mr. President. Wala po ako kailanman naging flood control project. Wala pong ma-verify, wala pong ebidensya, wala pong resibo.
Giit ng senador, bahagi umano ito ng demolition job para malihis ang usapan mula sa totoong mastermind.
Mr. President, hinahanap pa ba natin ang mastermind? Dito rin po sa bulwagan na ito, Mr. President, unang nasabi yung binabanggit kahapon ni Senate President Escudero, a name that cannot be mentioned. Walang iba kung hindi si Dracula, na ginawang tagapagbantay ng Kamara doon po sa National Blood Bank natin.
Ayon kay Villanueva, hindi kikilos ang tinutukoy niyang Dracula nang walang basbas mula sa nakatataas.
At mismo si Dracula sinasabi, hindi naman niya gagawin ito kung walang basbas ng amo niya. Sino ba ang amo niya, Mr. President? Sino ba ang naglagay sa kanya bilang tagapagbantay ng national budget?
At nitong Lunes, mismong si dating Senate President Chiz Escudero na ang naglantad ng pangalan.
Nasabi na rin po, Ginoong Pangulo, ang the name that cannot be mentioned, ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co sa pamamagitan ng paghihiring kanina pong hapon.
Giit ni Villanueva, siya'y ginagamit lamang bilang pawn habang ang sindikato raw ay patuloy na nagtatago ng pondo.
Klarong-klaro po kung nasaan na si Dracula, kung bakit bumaba ang kanyang dugo kasi hindi na ho malaman kung saan tatago yung bilyon-bilyon o trilyon-trilyong salapi. Hindi na alam kung saan kaya bumaba po yung dugo.
Hawak daw ng senador ang mga affidavit mula sa DPWH Bulacan na magpapatunay ng irregularidad at handa siyang ilabas ang lahat sa susunod na mga pagdinig.
I will never, ever, Mr. President, destroy the name that was given to me by my parents, Mr. President, because it's priceless, Mr. President. The Bible says a good name should be chosen than great riches. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako sa langit at impyerno. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako that when you die here on earth, you will face your Creator and immediately into judgment. Pinalaki po ako ng magulang ko na sa impyerno, wala pong graduation. Kahit isang bilyong taon, kahit isang trilyong taon, pag ikaw ay nagkasala, pag ikaw ay pinarusahan ng Diyos, wala pong graduation doon.
Mr. President, my duty has always been to serve our kababayans, lalong-lalo na po ang mga kababayan kong Bulakenyo who suffer from flooding year after year.
Habang idinidepensa ni Senator Villanueva ang kanyang pangalan, mas umiinit ang isyu sa pagdawit kay Speaker Romualdez. Sa mga susunod na pagdinig, inaasahang mas mabibigat na pangalan at ebidensya ang mababanggit. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Kaugnay pa rin sa balitang yan, Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva idinawit sa anomalya sa flood control sa Bulacan. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapartner Vergil Parba.
Nitong Lunes, Setyembre 8 ay muling nagsagawa ng pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa maanomalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Dito ay muling humarap ang mga kontraktor na sangkot dito, kabilang na si Pacifico Curlee Discaya na asawa ni si Sarah Discaya na may-ari ng siyam na construction companies. Kasama rin dito ang dating Assistant District Engineer ng Bulacan First District ng DPWH na si Bryce Erickson Hernandez. Sa naturang pagdinig, pinangalanan ng mag-asawang Discaya ang ilang individual kabilang ang ilang kongresista na sangkot umano sa anomalya. At sa tanong ni Senador Rodante Marcoleta kung may involved ba na senador, ay sinabi ni Pacifico Discaya na walang kasaling senador. Ngunit sa pagdinig ngayong Martes ng House Infra Committee ng Kongreso ay kinanta ni Engineer Hernandez na may senador na involved sa mga proyekto ng DPWH Bulacan. Dito ay binanggit niya ang pangalan ni na Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Ani Hernandez, nagbaba ng 355 million para sa mga proyekto sa Bulacan si Senador Estrada habang 600 million naman daw kay Senador Villanueva na parehong may 30% na commitment SOP o Standard Operating Procedure. Kasama rin sa nabanggit ang Undersecretary ng DPWH na si Usec Roberto Bernardo.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. Ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito. Noong 2023 naman, ay naglabas ng 600 million si Senator Joel Villanueva at ang SOP nito ay 30% din.
Ang mga proyektong ito ay parehong may kaugnayan sa flood control sa iba't ibang lugar sa Bulacan. Sa kalagitnaan ng investigasyon ay ipinakita ni Hernandez ang ilang larawan na nagpapatunay umano na may kinalaman si Senador Jinggoy at Usec Bernardo. May mga larawan kung saan kasama si Usec Roberto Bernardo ng DPWH at mga opisyal ng First District Engineering ng Bulacan.
May kuha din ng larawan nina Senador Jinggoy Estrada at dating District Engineer ng 1st District ng Bulacan na si Engineer Henry Alcantara. Isa rin sa kumuha ng atensyon ng mga mambabatas ang dalawang litrato ng mga tumpok ng pera na ani Hernandez ay para raw ito sa mga proponent ng proyekto ng DPWH.
As far as my knowledge is concerned, ibibigay po yan sa tao. Yung nga pong tinatawag na proponent, nakausap niya.
Pero paliwanag ni Alcantara ay bayad daw ito sa mga kontraktor na napagkatuwaan lamang na kuhanan ng litrato.
Your Honor, yung pera po na yon, yung nasa bahay na po yun, I think po, yan po ay pera ng contractor po na nakolekta, na gamit ang ibang lisensya, doon lang po dinala. At nagkatuwaan po na picturean po yan. That's not for the proponent, Your Honor.
All right.
Sa kabilang banda, itinanggi naman ni Alcantara na may financial transaction siya kay Villanueva.
Yung una po, yung kay Senator Joel, ang tanda ko po dyan, nagre-request po siya ng mga multipurpose building, yung secretary at that time. Tapos po, nung nandun po kami sa hearing sa Senate, kinausap ko po siya, sabi niya, nagre-request ako kay secretary, pa-follow up po na lang. Ilan po yan? Wala naman po nakalagay dyan na ako'y may transaksyon ng financial sa kanya. Nagre-request po siya, normal lang po, nagre-request po siya ng multipurpose building, additional po sana, para mailagay po sa Bulacan po. Yun lang po, Your Honor.
Kapwa naman pinabulaanan nina Senador Estrada at Villanueva ang paratang ni Hernandez at hinamon ito ni Estrada na magpa-lie detector sa harap ng publiko. Ito si Vergil Parba, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.